Hi mga ka-taxpayer, kamusta po kayo? <laughs> So sobrang busy ko po, no? So kaya it took a while bago ako makapag-vlog. So tulad ng sabi ko last time, ang next na magiging video ko ay tungkol sa tax topic. So ito ay mga munting paalala lang at saka konting mga sagot sa ilan-ilan lang na tanong sa atin sa mga tax videos ko. So I'm so happy, alam nyo, kahit hindi ako active sa mga social media accounts ko, especially dito sa ating channel, ay natutuwa ako kasi nag-gain ako ng views, nag-gain din naman ako ng revenue kahit papaano, nakakatuwa. Imagine that, 15 days na yata na hindi ako nagba-vlog, no? So, I'm so happy. And then, maraming salamat po. Hindi ko ma-highlight kasi sobrang hassle ng setup ko ngayon. Actually, nakatayo ako para makapag-vlog. Sa mga nagpa-member. So, yung mga nagpa-member po sa atin na alam ko galing sila sa ating tax views, no? As well as sa mga nag-subscribe sa aking last video. Imagine that, may nag-subscribe pa sa last video ko. <laughs> Nakikita po namin kasi yan sa aming analytics. Honestly speaking, wala talaga ako sa mood mag-vlog. It's just that, it's been 15 days, baka mamaya kasi makaligtaan ko din, baka ma-demonetize ang channel natin dahil hindi active. Although, nag-gain siya ng revenue kasi ang daming nanonood ng mga tax topic. I am sorry na hindi ko natutulungan yung iba at hindi ko nasasagot ang mga tanong nyo. Honestly speaking, ako din po, napaka-konti ng knowledge ko. And kung hindi pa ako bibigyan or makakapagtanong ako at masasagot ako ng aking tax assistant na si Ma'am Irene Aguilar, ay hindi rin ako madadagdagan ng knowledge, no? So maraming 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 salamat po sa inyo. So ano ba ang mga itatackle natin? So mga paalala, no? So focus po tayo sa 3% non-VAT na tax payer or sa ating mga tax viewer na maliliit lamang ang negosyo. Okay. So, I also disclaim this video kasi syempre kung ano lamang naman yung alam ko na i-experience ko. Okay? So, bago tayo magsimula, humihingi ako ng sorry sa mga nag-PPM na hindi ko sila talaga masagot. Dinidiretso ko talaga kasi ang dami pong nag-PPM sa akin, guys. Ang dami ko pong message request tungkol sa tax. Pero hindi po ako sumasagot basta-basta. Gawa kasi po ng pag hindi ko po na-experience at alam ko pong hindi ako 100% or almost 100% sure sa isasagot ko sa inyo, ay mainam pang wag na lang akong sumagot, no? To be safe. Kasi ayoko din kayong mapahamak. Syempre, taxing yan. So, ang tatalakayin natin for today's video ay sa mga mag-iisip na from 3% ay mag-shift to or mag-o-opt to 8%. So, ano po ba ang maganda? 3% ba, Mami Park, or 8%? Alam ko natalakay ko na to eh. But kaya ko to tinatalakay, guys, kasi 1 month na lang, March na ngayon, pagtapos niyan, the next April, tayo ay mag Fa-file na ng ating first quarter of the year. So that is the 2551Q, which is due date on April 25. It depends upon the situation or it depends sa RDO and also if may amendment. So pagdating naman sa 1701, that would be around May 25 yata. But usually, sa ating mga maliliit na negosyo, sinasabay na natin yan. Kasi wala na naman na tayong bastang hinihintay. Wala naman na tayong bastang mga wini-withheld, no? Pero sa may mga hinihintay pa at may kailangan pang i-withheld, may mga withholding tax na hechos ay hanggang May 25 ang 1701Q, no? Yan. So, at as well as the 1701. Okay. So, maganda ba, Mami Park, na mag-shift sa from 3% to 8% or 8% to 3%, no? Vice versa. So, for me, nung naalala ko yung sabi sa akin ni Ma'am Irene, bakit sabi ko sa kanya noon, kasi nung maliit pa tindahan ko, "Ma'am, hindi naman ako umaabot ng annual income, no, annual gross income na 250. Bakit hindi na lang ako mag 8%?" So, sabi niya sa akin, the reason na hindi kita ina-advise to opt or to shift into 8% because it is because ang katwiran ni Ma'am Irene, syempre ang negosyo na grocery or tindahan muna na una na maliit ay progressive ang income. So, it's hard na mag-shift to 8% kapag ka lumalaki na ang gross. So, nagets niyo po ba? Kasi po, patayin ko lang electric fan, guys. Ayan. So, hindi ako pinayagan ni Ma'am Irene. Bakit? Kasi nga, kinompare niya na ang klase ng negosyo ko ay progressive ang income. So, ibig sabihin, hindi naman tayo hanggang maliit lang. May chances na tayo ay lumaki at mag-progress ang ating sales. So, the 8% would be not advisable for this business. So, sabi niya, mag 3% ka. So, in-explain niya sa akin why. Kasi unang-una, sa 8% kasi, advisable siya doon sa mga hindi nag-e-exceed ng 250K annually gross sales or income. No? So, pag naman 3% ka, sa 8% mo na. And then sa 8%, the only deductible is the 250K, na which is yan yung under ng train law. 'Di ba? So, sa 3%, ang magiging ano naman, ang magiging kagaanan naman yan, you can declare all the expenses with the supporting documents. You can choose the itemized deduction, which is yan yung mga resibo na pinamili natin na legit na nakuha natin sa ating mga from the purchases na na-make natin for entirely year, no? So kung quarterly naman tayo nag-aano, ay yan ay attachable, no? May attachment. So Ngayon, sabi ni Ma'am Irene sa akin, mas maganda ang 3% kasi mas mababa ang mababayaran mo na tax compare doon sa, dahil sa klase ng negosyo ay progressive ang sales, no? So probably talaga mag-go over 250K ang sales in a year, no? Even quarterly. So, ngayon, umokay ako, naintindihan ko. However, pagdating naman doon sa pagde-declare ng mga itemized na deduction, doon ako nahihirapan. Kasi unang-una, pag itemized, syempre legit na resibo na na-purchase mo ang iyong ide-declare. Eh di ba, tayo namang mga tindera, hindi naman lahat ng mga napapamilihan natin ay nakakakuha tayo ng legit na resibo. No? Pero pag magde-declare ng sales, meron pa tayong tinatawag na magde-declare tayo ng ating sales kahit hindi tayo nakapag-issue ng resibo. So, issue sa atin yon, <laughs> no, di ba? At saka yung lalo na yung pagde-deduct, no? Wala namang problema na mag-declare tayo ng ganyan, ng income. Ang problema is hindi natin ma-declare yung gusto sana nating ma-deduct na expenses dahil hindi natin ma-deduct kasi nga wala tayong makuhang legit na resibo. Paano kung kumuha lang tayo ng nagtitinda dyan, ng kung naglako-lako lang dyan, wala namang resibo yon, di ba? So, pero pagdating sa sales, di ba? <laughs> Lalo na kapag, halimbawa, may naglalako dyan ng miswa, ng mga paminta, ng mga kandila, kumuha sa'yo ang customer, bumili sa'yo. And then, gusto resibo. O kaya, de-declare mo yung sales mo. So, wala ka namang nakuhang legit na resibo, pero pagdating sa sales, magde-declare ka. So, kaya, yun ang naging ano sa akin. So, kaya mas pinili ko na maging optional standard 40% pagdating sa deduction under ng non-VAT 3% tax due. Why? It is because mas convenient para sa akin na yung 40% ng aking gross sales ay siyang magiging serve as my deduction, no, or expenses para hindi hassle sa akin. Although, same, tatala pa rin ako ng aking mga purchases. Yung mga legit na resibo lang ang maide-declare ko. For parang halos formality na lang. But automatically, pagka optional standard 40% ang pinili po nating deduction under ng non-VAT 3% tax due, ay automatic yung 40% po ng ide-declare natin na gross sales. While in 8% naman po, wala pong allowed na ide-deduct maliban lamang po sa 250K. So, kung susumahin po natin, pagdating po sa pagkukwenta, halimbawa po, kung 8% po kayo, no? Nagkaroon po kayo halimbawa ng gross sales na 1 million, no? 1 million. And then, ile-less po natin yung 250. Nasa 8% tayo, less 250K. So, 750, ito po yung magiging taxable. Straight 8% po to. Times 8%. 750 times 8%, that would be 60,000. Yan po ang ating babayaran. While if we are in 3%, ito ay mapapababa pa dahil sa mga deductions natin, no? Na ating mga expenses. So, sa katulad nating negosyo na ganito, na retail at mga manufacturing, no?
Advisable po ang 3% tax due if you are not exceeding 3 million annually, no? Kasi kapag ka umi-exceed ka na ng 3 million pataas, syempre, mapapansin na yan, you are now entitled to shift into vatable na, no? So, malalim na itong topic na to, hindi ko na masyado pang i-elaborate. So, ito lang yung pinaka-key. Kapag alam mo na napakababa lang naman din ng nagiging mong gross sales in a year or in a month or in every quarter, maganda ang 8%, lalo na kung ito ay less than 250K lamang a year. Dahil maliit lang ang babayaran. But if you are exceeding 250 pataas, no, malaki ang impact. Hindi katulad ng 3%, medyo naaano mo pa dahil meron kang mga bagay-bagay na po pwedeng allowed kang i-deduct. Tulad lamang na nga ng mga purchases mo, mga expenses mo, as long as merong backup documents na which is mga resibo. Okay, nagets po ba? Ayan. So, yan po, binigyan ko po kayo ng medyo hapyaw na ano niyan para maintindihan nyo. Para kung kayo talaga ay mas gusto nyo na mag-shift, kung from 3% kayo ay mag-shift kayo into 8%, or nasa 8% kayo, mag-shift kayo into 3% non-VAT, no? Yan po, kung kayo po ay mag-shift, pwede nyo na po yung gawin through online gamit ang ORUS or yung Online Registration Updating System. Pwede din po para masigurado, punta kayo sa RDO nyo para mas ma-inform sila, ma-sure nyo na na-inform sila na you are opting 8% or you are shifting into 3%. But usually po, pwede na talaga sa online, no? 'Di ba po nagpa-file tayo sa ating eBIR form offline sa ating computer. So, po pwede na po natin gawin yaan na mag-update tayo sa system. Kasi syempre dapat sa ngayon, no, registered ka na sa ORUS. So, yan po ay ginagawa sa unang quarter ng taon. No, hindi po yan po pwedeng gagawin nyo sa second quarter, third quarter, fourth quarter na naisipan nyo. So, lagi po yan nagaganap sa unang filing nyo po ng first quarter of the year. Okay? So, yan ang ating paalala. So, may nagtanong din po sa akin na sabi niya, Mami Park, ano po ba, magkaiba po ba ang acknowledgement receipt at ang sales invoice? Yes po. Kasi po, ang acknowledgement receipt po, actually, it's like a formality. Pero matibay din pong panghawakan mo dahil ibig sabihin ay merong parang nakaprenda na sa inyong usapan. Ito, bibigyan ko example. Halimbawa po, binigyan kayo ng acknowledgement receipt ni supplier, no? And then, doon sa acknowledgement receipt ay napapaloob po doon ang mas broad na explanation ng tulad ng halimbawa, kung po service ang inyo pong inavail ay nakapaloob doon kung ano yung terms, yung mode of payment, kung nag-down kayo, kung ano ang mga usapan nyo na gagawin, ganito, ganyan, yung mga conditions. And then, may pirma yan. So usually, ang acknowledgement receipt is like an in-house form of act na ma-record at malaman na nagkaroon ng transaction. And sa iyo, nabibigyan ng acknowledgement receipt na instead na dapat ang ibigay sa iyo ay invoice or service invoice, ay protection mo din naman yan. Kasi usually ang acknowledgement receipt ay binibigay hanggat hindi pa nagkakaroon ng full payment or nagkakaroon ng fulfillment sa transactions. Kapag nagkaroon na ng fulfillment, halimbawa bayad ka na or kaya naman ay sila bayad na sa iyo, no, vice versa, that's when the time na mag-a-ask na ang isang party for the invoice, no, invoice receipt or service invoice. Wala na po kasi tayong official receipt, no? Service invoice na po at sales invoice. Okay? So, yun lang po ang acknowledgement receipt, no? Pero matibay din po iyan na magagamit natin na patunay na meron tayong naging transaction. So, usually lang, magkakaroon ka ng sales invoice or service invoice once the transaction has already fulfilled. Okay? So, sana po naintindihan ng ating subscriber. Tapos may nagtatanong din po, Mami Park, ano po ba yung temporary receipt? Usually po ang temporary receipt, kung nanggaling po sa RDO, that is their advice kapag ka po wala pa po ang inyong talagang sales invoice receipt. No? So, pinagagamit muna dahil kung nagsisimula ka na ng operation. And when the time na dumating na, na-claim mo na, nakuha mo na, natapos nang mapagawa ang iyong resibo, ay gagamitin mo na ito, ede ililipat mo na lang. Kokopyahin mo na lang. No? Ito lang ay para yung iyong transaction ay ma-record na. No, minsan ina-advise ko na kung sandali lang naman din at makiklaim na rin agad, hintayin nyo na lang yung resibo na dumating. But kung wala pa talaga, gamitin nyo yung temporary receipt kung yan man ay in-advise sa inyo ng RDO nyo. Okay? So, marami ding nagtatanong sa tungkol sa ano bang transaction yun? Petty cash book. Yan. So actually dati wala namang ganyan, yung mga petty cash book na yan. So ang petty cash book po guys, yan po yung isang libro na kung saan ay nire-record po natin ang transaction ng ating petty cash fund. So ang petty cash fund po, usually yan po ay nakatabi sa ating negosyo, nakatabi lang, at kung kailangan-kailangan na may mga biglaang gastos, ay po pwede nating magalaw. So ngayon, bakit po may ganyan pa? Hindi ko rin alam. May ganyan-ganyan pa. Kasi pagdating naman po sa ating mga libro ay pwede na rin naman na tayong mag-record doon ng ating mga expenses. Hindi ko lang po alam kung ba't may mga ganyan pa. Meron daw po kasing mga maliliit na gastos na tulad niya na hindi naman basta-basta din nakakakuha tayo ng resibo, no? So, yung mga company may mga petty cash book yan at petty cash fund, no? As well as tayong mga tindahan, meron din tayo actually. Pero sa aminin natin, hindi natin yan nasusunod. Meron lang tayong nakalaan na for emergency or for just in case, meron dyan tayong sobra na nakatabi, no? Pero hindi talaga natin as in pinapractice kung paano natin gagamitin to ng tama with the respective principle About accounting and BIR. Pero na-issuehan ka ng petty cash book, paano yon? So, ang petty cash book, pagka ginamit nyo po, <clears throat> maglalaan lamang po kayo, no? Kung magkano po ang pera na inyo pong ipinasok or kung magkano po ang nakalaan na inyo pong petty cash fund. So, it's like ano lang, T-account, debit credit, no? So, syempre, kapag ka meron pong cash, ay i-credit natin at kapag naman po may expenses, ide-debit natin. Ganun lang po siya kasimple, no? So, I'm not so sure if I'm going to have a specific topic with that, no? Kasi aaralin ko pa siya. Although, medyo madali lang naman siya. Kaya lang kasi it takes time para syempre ma-explain sa inyo ng maayos yun, no? Kasi syempre ay i-explain din natin dapat ng kung saan maiintindihan ng lahat yung explanation, no? So, I do hope na hindi kayo medyo nanghinayang na marinig kung ano masasabi ko tungkol sa petty cash book, no? Hapyaw lang ito kasi ayoko ding magbigay na mamaya mamali ako. But usually, ang entry lang po niyan kapag po cash, nasa credit, kapag po expenses, nasa debit. Ngayon, papaano siya pagka ipapasok na sa mga libro? So, yan po ay aaralin ko pa. At hindi ko po maipapangako kung magagawan ko siya ng exclusive. Ito po kasi talaga ang gusto kong mangyari din. Sa dami na po ng mga tax viewers natin, minsan naaawa rin ako sa inyo, no? Kaya lang kasi walang time si Mami Park at saka magastos din. Pero sa totoo lang po, last year pa, dapat mag-e-enroll na po ako ng bookkeeping. Eh, naudlot. Kasi nawalan ako ng tindera. Naudlot, dapat po mag-enroll ako ng bookkeeping para po matutunan ko din siya ng mas broad. Although, hindi naman siya kailangan-kailangan pagdating sa business. Ang point kasi, since naging topic ko na ito sa ating vlog, para kahit papaano pag may tanong kayo at simple lang naman, ay masagot ko kayo, no? So, manood kayo ng manood <laughs> para maggain naman tayo ng revenue at makapag-enroll ako, no? At gagawin ko naman yung makakaya ko kung mai-explain ko sa inyo. Kasi napag-usapan namin ng daddy ay kung kailan ako mag-e-enroll at papaano ako at saan ako at kanino ako, anong eskwelahan ako mag-e-enroll. Actually, meron na ako napili, OED yata yon. Actually, email ng email sa akin. Pero hindi ko pa gino-go, hindi ko pa pinupush through. So, gusto ko matuto ng bookkeeping nang sa ganon ay kapag nag-e-explain ako sa inyo kahit papaano, may guts naman ako, no? So, but when it comes to assisting you guys, syempre, babato ko pa rin kayo kay Ma'am Irene kasi hindi pa ako ganun kaano pagdating sa ganyan, no? Hindi katulad kasi ni Ma'am Irene na experience talaga siya at literal talaga na ito ay ginagawa niya, no? Profession na nga niya. Alam ko kasi nag-send siya sa akin ng ano, kumuha na siya ng DTI eh. Kasi mag-aano siya talaga ng bookkeeping service, no? So for me, para lang sa sariling kaalaman ko, to gain knowledge, no? For myself, for my life, for our video. But not para pa i-consider ko na gawin ko siyang as my side hustle, no? Yan. So sana naintindihan, ano? So may nagtatanong din po, may nabasa ako, paano daw po kapag nagbayad ng mga bills at sa GCash nagbayad? Wala naman pong problema kasi po, ang GCash naman po ay may electronic, di ba po may electronic ano naman sila? May electronic, parang electronic invoice na binibigay. Di ba? Kapag kabayad natin, isi-save natin. So, i-save nyo po kasi yun, may reference, no? May ano, kung ano yung pagkakabayad natin. Ang importante lang naman po kasi ay maipakita natin na tayo ay merong ipapakitang resibo at nagbayad talaga tayo, no? So, I think that would be very simple lang, no? So, i-save niyo po yung inyong pinagbayaran at yun po ang attachment. Kung ginamit niyo po ng pagbabayad ng mga utilities and bills ay through GCash or through online or through online banking, something like that. Okay? So, ano pa ba? Hanap pa ako ng tanong dito. Pwede daw bang isulat sa books of accounts ang temporary receipt? So, hindi po, temporary nga siya eh. Kaya nga po, ginagamit lang muna yan habang hindi pa po dumadating yung talagang resibo nyo. Kaya ako, mas ina-advise ko po na hintayin nyo yung resibo, saka kayo mag-record. Now, kung talagang medyo matatagalan, since ano naman yan, since every quarter naman yan, eh siguro naman eh, pinakamatagal na po ang 2 linggo, 3 linggo ng paghihintay para po lumabas ang inyong mga booklets ng resibo. So, kaya po, for me, mas mainam na mag-wait kayo, mag-follow up kayo ng mag-follow up kung saan man kayo nagpa-print, no? So, hindi po pwedeng gamitin, ipasok ang temporary receipt sa ating books. Kailangan po yung ating talagang resibo, yung ating talagang official na sales invoice or service invoice. Okay? Makakakuha daw ba ng permit kung wala daw titulo ang kanilang tinitirhan or kanilang tinitirhan dahil daw under HOA daw sila? Wala, kailangan daw ng lease at tax declaration. Wala daw silang maipapakita. So, ito po ang magiging advice ng Mami Park yan. And this is very personal, no? Hindi ko, dinidisclaim ko po kung ito po ay tama <clears throat> o mali. So, pagdating po sa ganyan, syempre makikipag-usap po kayo sa HOA. Dahil yan naman po ay merong contract, di ba? Pagka po dun sa kung kanino po ginrant yung isang pabahay. So, kung kayo po ay hindi talagang tao, person na ginrant ng ano na yan, ng tinitirhan nyo ngayon, o nangupahan lang kayo o nakitira lang kayo, pero hindi kayo ang ginrantan niyan, wala po talaga kayong choice, wala po kayong maipapakita. Unless meron po from the HOA or kung sino man po ang responsible for those citizen na nakatira, nabibigyan kayo ng certification na you are allowed to live in that specific house, no? So kailangan niyo po ng certification na kayo po ay ina-allow ng HOA na kayo ang nakatira diyan. Kasi usually po kasi ang hahanapin diyan talaga kung kanino po nag-grant ang bahay, no? Kung kanino po na nag-grant yung pabahay na binibigay ng gobyerno or ng HOA, okay? So kailangan niyo po ng certification, no? Ng permit sa kanila at siya ang inyong ipe-present para makakuha kayo ng business permit. Okay? So sana po ay medyo naibsan ang inyong worries kasi ganun po talaga, no? Pagka meron naman po na kayong certification yan, ala na pong problema yan kasi i-acknowledge na nila yan. Gawa kasi ng ganun po kasi talaga ang sistema sa mga pabahay dahil nga yan ay ginagrant, no? And alam ko binabayaran din. Pero syempre, kung hindi naman kayo yung original na nagmamay-ari na ginrantan ng pabahay, so all you have to do is it's either talk to the original owner of the house and then bigyan kayo ng certification from HOA. No? Yan. Ayan. So far, yun lang muna ang po pwede kong ma-vlog sa inyo kasi yung mga ibang mga tanong ay ang iba po kasi ay na-vlog ko na, no? So, ang maganda po talaga kapag ka may nagvo-vlog at nagustuhan nyo kung paano sila mag-explain, ay ifa-follow nyo ang kanilang mga topic. So, ako naman po ay may sariling playlist dito sa ating channel ng mga tax topic. Kaya po kung tax topic lang kayo interested, pwede naman pong sa playlist na lang po kayo pumunta para doon po nyo panoorin yung mga iba't ibang klaseng topic ng taxing, no? At kung gusto niyo naman din po na ma-inspired pagdating naman po sa sari-sari store or sa tindahan business, eh pwede din po kayong manood. So I would like also to shout out, meron isang, hindi ko napapangalanan, meron isang subscriber na panood yung aking vlog. And then, nagpunta siya kay Ma'am Irene, tapos parang nagustuhan din niya si Ma'am Irene. And then, parang ang gusto niya, token of appreciation, ang gusto niya, padala na ako ng GCash. So sabi ko, hindi pa ako ready para sa monetary gift. No, okay na sa akin yung mag-subscribe kayo, magpasalamat. At syempre, kung mag-go ang inyong transaction with, pero ako binibilin ko naman kayo kay Ma'am Irene, guys, na ingatan kayo at alagaan at huwag kayong hayaan na naghihintay kapag ano. So, minsan pasensya na kung hindi kayo nasasagot ni Ma'am Irene kasi busy yan, no? So, pero accommodating naman si Ma'am Irene. I have no doubt, no? Sa tagal ba naman, talagang wala na akong masasabi sa kanya. So, I just do hope, guys, na na-update ko kayo at tandaan nyo, malapit na ang ating first quarter again and again sa April na naman. At ipunin na ang mga resibo. Kung kayo ay itemize, ipunin na rin ang inyong mga Sales na dapat ay updated ang recording, no? Kasi syempre iniingatan natin yung pagdating sa tax mapping. So lalo na kapag ka mainit ang mata ng inyong lugar sa mga ano. So sa totoo lang po, sa tax mapping po kasi random po 'yan. No, may iba po kahit hindi nata-tax map, pinadadalhan po ng LOA, no? Letter of Authority. Minsan po tinitingnan kung mayroong discrepancy or merong kung ano-anong naging problema. So kaya po dapat lagi po kayong updated, okay? Huwag po kayong magi-skip, no? So maraming maraming salamat and see you again next time. Siguro magba-vlog ako bago tayo mag-file, no? Meron na po akong mga tutorial dyan, mga light tutorial kung paano po kayo magpa-file sa eBIR form, ano po ang ida-download nyo, no? At paano nyo po sasagutan. Ito po ay specific and special lamang po para sa mga sole proprietor. So sa partnership at saka sa corporation, hindi po ako ano dyan, hindi ko po forte yan, <laughs> no? So kung alam ko lang na magkakaganito ang buhay ko, na mai-involve ako sa ganito, hindi ako natakot sana sa math, nag-accountancy na lang ako. Kasi pagdating sa accountancy talaga, ang gandang course talaga, mapakikinabangan talaga, no? So, kaya sa mga anak ko, eh, baka gusto niyo ng accountancy. Maganda ang mga business, ano, mga e-commerce, mga e-commerce course, mga business course, no? Maganda rin ang mga computer course, maganda din ang mga yung mga doktor, ganyan, no? Mga sa field ng medical, magaganda yung mga ganyang kurso. So, syempre, kung kayo ay, ang passion nyo ay business, maganda talaga mga business course ang kunin nyo, no? Kasi that would fit to you. Mas maiintindihan mo, no? Mas mabilis kang makakaintindi kasi napag-aralan mo. Okay? So, yun lang. So, bye!